Okay.
We can do swimming.
Oh, go swimming dito.
No, this is not the swimming pool.
What we gonna do?
This is a bed.
Okay.
What we gonna do in the bed?
Sobrang nakakatuwa talaga ang anak ni Anne Curtis sa recent video na ibinahagi ng kanyang nanay na si Cam Curtis sa online. Sa video makikita mo siya na sobrang masaya habang naglalaro sa kama kasama ang kanyang lola. Nakakataba ng puso na makita silang magkasama at nagbabonding. Napakaswerte ng bata na makakasama ang kanyang lola sa mga ganitong pagkakataon. Ito ang mga oras na magiging masaya siya habang binubuo ang mga alaala kasama ang kanyang pamilya. Hindi mo maitatanggi ang halaga ng pamilya at mga oras na itinutuon mo sa kanila. Malinaw na napakalakas ng koneksyon ng bata sa kanyang lola at iyan ang isa sa magandang halimbawa ng pagpapahalaga sa pamilya. Sana ay marami pang ganitong pagkakataon na maibabahagi nila sa kanilang mga taga-subaybay. Patuloy kami sa pag-aabang para sa mga karagdagang masayang moment na magkakasama sila. Kung nagustuhan niyo ang video ito, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Okay.
We can do swimming.
Oh, go swimming dito.
No, this is not the swimming pool.
What we gonna do?
This is a bed.
Okay.
What we gonna do in the bed? Nanay.
Tulog daw.
The kitty cat sleep.
Wake up, wake up, wake up.
Okay, wake up, wake up.
Oh.
Mm.
Sleepy, sleepy.
May ilaw pa pala dito.
Wake up, wake up. Sleepy, sleepy. Oh, wake up, wake up. Oh, sleepy, sleepy. Wake up, wake up. Sleepy, sleepy. Wake up, wake up. Sleepy, sleepy. Wake up, wake up.
Nilalo.
Sleepy, sleepy.
<laughs>
<laughs> Loloko mo na kami. <laughs>